Hi, ma'am! Alright! Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir God. Good afternoon sa ating lahat. Today is Thursday. At uh, meron akong biyahe papuntang Cebu. Pero hindi ko dadala yung motor. Magbabarko lang. Meron kaming pupuntahan na kamag-anak. Alas singko na. Papunta na ako ng Pantalan dito sa May Galas. Malapit lang naman. Itong vlog na to is uh, Cebu series mga bossing. Hopefully talaga ma-edit ko. Hindi ako maging masyadong busy at wala masyadong gawin. Oo, samahan niyo ako mga bossing. Let's go.
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day.
Sir, pa Cebu? Pwede na mo park dire. Pero ibili naman ako ni.
Bilin, oh, ano lang, ano lang.
Okay. Sige, thank you. Hopefully secured na.